Ang mambabatas ang nananawagan na magbitiw na sa pwesto si Public Works and Highway Secretary Manuel Bonoan sa gitna ng isyu sa maanomalyang flood control projects. Tanong ni Senator Francis Pangilinan, bakit hindi pa magbitiw sa pwesto ang kalihim? Inihayag naman ni Sherwin Gatchalian na sa ngalan ng delikadesa ay dapat mag-resign na si Bonoan.
Bakit hindi pa nagre-resign yung Secretary ng Public Works?
Tingin ko out of delicadeza, dapat gawin niya yan.
Ang magkasunod na tinig ni na Senator Francis Pangilinan at Senator Sherwin Gatchalian. Sinabi naman ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada na hindi niya sinasantabi ang posibilidad na hindi alam ni Bonoan ang ginagawang kalokohan ng mga tauhan niya.
I'm not defending him, pero baka hindi lang nalalaman ni Secretary Bonoan yung mga nangyayari sa baba. So hindi naman niya ma- mamomonitor yan eh. Kaya lang, ang problema niya, command responsibility. That, that is his responsibility as Secretary of uh, the department.
Ang tinig ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada ayon naman kay Ka Kamang uh, Gagawa Party List Representative Eli San uh, Fernando, kung hindi alam ni Bonoan ang nangyayari sa pinamumunuan niyang kagawaran ay nangangahulugan na incompetent siya at dapat magbitiw na siya sa pwesto.
Kayo na po ang nagsabi, galit na ho kayo. Kami rin po ay galit na galit na dahil pera ng mga manggagawa at ordinaryong Pilipino ang pinag-uusapan dito. At sinong ahensya ba ang nasa ulo na niyang mga maanomalya na flood control project? Hindi pa D P W H? Kaya sa'yo, Secretary Bonoan, kung may kaunti pa na kahihiyan dyan sa katawan mo, eh have the courtesy, umalis ka na dyan, bumaba ka na sa pwesto mo.
Ang tinig ni Kamanggagawa Party List Representative Eli San Fernando. Sinusubukan ng G M A Integrated News na makuha ang panig ni Secretary Bonoan.